Noong una ay makikitang mayroong perpektong buhay si Christy. May kahangahangang pamilya na kinainggitan ng marami dahil sa madalas itong nagpo-post sa kanyang Facebook ng masasayang araw nilang magpamilya. Gayunpaman, ang kanyang tila perpektong buhay sa social media ay malayo sa katotohanan ng kung anong mapait na mararanasan ng kanyang pamilya. Si Christy Sheats ay pinanganak noong 1974 sa Alabama. Siya ay nag-iisang anak ni Rebecca Bird na isang nurse. Lumaking walang ama si Christy, ngunit sa kabila nun ay pinalaki siya ng kanyang ina at ng kanyang lolo ng maayos at mapagmahal. Ang kanyang lolo ang siyang nag-aalaga sa kanya sa tuwing nasa trabaho ang kanyang ina. Puno ng pagmamahal, pag-aalaga at atensyon si Christy mula sa kanyang ina at lolo at napaka-close nila sa isa't isa. Bilang teenager ay sikat at palakaibigan si Christy at miyembro siya ng isang pinakasikat na grupo ng mga babae sa Austin High School, kung saan siya nag-aral mula nung nasa 15 years old pa lamang siya hanggang sa nag-18. Sa panahong iyon ay nakilala niya si Jason na nakatira lamang sa malapit. Mabilis silang nagkaibigan at tinuring na dream couple ng lahat ng nakapaligid sa kanila. Si Jason ay isang sikat na manlalaro ng baseball. Samantalang si Christy naman ay isang maganda at sikat na babae sa kanilang campus. Pagkatapos ng high school ay nagpakasal ang dalawa at lumipat sa Texas upang simulan ang kanilang pamilya. Nagkaroon sila ng kanilang unang anak na babae na si Taylor noong 1994 at pagkalipas lamang ng 5 taon ay pinanganak si Madison, ang kanilang pangalawang anak na babae. Si Jason ay isang masipag na family man na nag-aral ng mathematics sa kolehiyo at mabilis na nakahanap ng trabaho sa Oxy. Nagtrabaho siya sa isang kumpanya ng gas at oil na nakabase sa Houston. Siya ay walang kapaguran na nagtatrabaho para maibigay ang lahat para sa kanyang pamilya at madalas ay kumuha ng dalawang trabaho at nagtatrabaho ng overtime. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang masayang pamilya ay malapit nang dumaan sa isang malagim na pagsubok. Kalaunan ang pamilya ay nanirahan sa isang komportable na bahay sa isang mapayapang residential area. Ibinuhos ni Christy ang sarili sa pagpapalaki ng kanilang dalawang anak na babae. Ngunit hindi tulad ni Jason ay nahirapan siyang tumagal sa kanyang mga naging trabaho. Nagtrabaho siya bilang executive assistant ng isang transportation company. Nagtrabaho din siya bilang stylist sa beauty salon at naging receptionist din sa tattoo removal salon. Ipinapakita ng kanilang pamilya ang isang imahe ng pagkakaisa, kaligayahan at pagmamahalan sa social media. At ipinagmamalaki ni Christy sa social media ang mga larawan ng mga hindi malilimutang sandali ng kanilang pamilya. June 7, 2012, ang lolo ni Christy ay namatay. Sobrang nawasak si Christy sa paglisan ng kanyang lolo. Sobrang mahal niya ito at halos hindi niya matanggap na wala na ito. At lumipas lamang ang 2 buwan ay namatay din ang kanyang ina.
Sa loob ng maikling panahon ay nawala kay Christy ang dalawang taong nagpalaki at minahal siya ng sobra. Dahil sa sobrang sakit ay na-depress si Christy at nalulong sa alcohol para lamang maibsan at makalimutan pansamantala ang pagdadalamhati. Ang kanyang asawa at mga anak ay hindi nakatulong sa kanya at ang kanyang sitwasyon ay lumala. Nagpagamot ito ng kanyang depression at niresetahan ng napakaraming gamot. Pakiramdam ni Jason ay wala siyang kakayahan na tulungan ang kanyang asawa. At ipinagtapat niya sa malalapit na kaibigan na parang nawala na sa kanya ang babaeng pinakasalan niya. Ang sumunod na 4 na taon ay isang pagsubok na panahon para sa pamilya. Tuloy ang pagiging alcoholic ni Christy at tuloy pa rin siya sa pagpapagamot ng kanyang depression. Sa kabilang banda, kamakailan lamang ay nagtapos si Taylor sa university na may honors at nakakuha ng trabaho sa isang child care center kung saan ay nagturo siya ng sign language sa mga bata na siyang hilig din niya. At dahil sa gusto at hilig niya ang kanyang ginagawa ay naging masaya si Taylor sa kanyang trabaho, lalo na ang mga batang tinuturuan niya. Dagdag pa doon ay masaya si Taylor sa kanyang nobyo ng 5 taon na si Juan Sebastian Lucot. At taong 2013 ay na-engage ang dalawa. Ang balak nilang magpakasal ay noong June 27, 2016. Kahit wala pang plano si Taylor sa maaring maging kahihinatnan ng kanyang trabaho ay masaya ito at excited nang makasal kay Juan. Si Madison naman na pangalawang anak ni Jason at Christy ay malambing, mapagmahal at palakaibigan. Mahilig din siya magluto at mag-alaga ng ibang tao. 14 pa lamang si Madison ay nagbabantay na ito ng anak at aso ng kanilang mga kapitbahay at gusto siya ng lahat. Sa kabila ng agwat nila sa edad ay magkasundo ang dalawang magkapatid. Walang makitang selosan o tensyon sa pagitan nila. Mas lalo pa sila naging malapit sa isa't isa dahil sa sitwasyon ng kanilang ina at sa walang sawang suporta ng kanilang ama. Nagkaroon ng problema ang relasyon nila sa kanilang ina dahil sa mga pagtangka nitong magpakamatay at madalas na pag-aaway ng kanilang ina at ama. Ngunit sa kabila nun ay napaka-supportive pa rin ni Christy sa mga anak at ang tanging pangarap lamang niya sa mga anak ay maging matagumpay ito sa kanilang buhay. Katunayan ay hanga si Taylor sa kanyang ina dahil sa napakatatag nito at lagi pa rin itong nagpo-post sa kanyang Facebook at sinasabi kung gaano siya ka-proud sa pagiging matalino at mababait ng kanyang mga anak. Habang papalapit na ang petsa ng kasal ni Taylor ay mas lalo din lumala ang tensyon sa kanilang bahay. Isang araw ay nag-away si Christy at Taylor dahil sa nangyayari sa relasyon ng mag-asawa. At dahil doon ay galit na galit si Christy at gusto niyang parusahan si Taylor. Katunayan ang kakaibang ugali ni Christy ang siyang nagiging dahilan ng stress sa buong pamilya. At pakiramdam ni Jason na hindi na niya kaya pang ituloy ang kanilang pagsasama. At ang divorce ang tanging solusyon na nakikita niya para matapos ng lahat. Tanging si Christy lamang ayaw pumayag na makipag-divorce. Sa loob ng 4 na taon simula nung namatay ang lolo at ina ni Christy ay nagbago ng lahat.
Ang laki ng pinagbago ni Christy na siyang naging dahilan bakit nagkakaroon ng malaking problema sa pamilya. Tiniis lahat yun ni Jason sa pag-aakalang magbabago pa ang asawa at dahil na rin sa maliliit pa ang kanilang mga anak. Ngunit sa pagkakataong yun ay hindi na kinaya ni Jason. Gusto niya na rin maging tahimik ng kanyang buhay at malalaki na rin ang mga bata. June 24, 2016, sa kanyang birthday, nag-celebrate si Jason kasama si Madison na malayo kay Christy. Kasabay noon ay nag-send siya ng isang message kay Christy at nagpahayag ng kanyang pagnanais na makipaghiwalay. Naging mainit ang palitan ng kanilang mga text messages. At nung umuwi na sila ni Madison ay nadatnan nila na nag-aantay si Christy sa labas ng kanilang bahay. Pumasok ng bahay si Madison at iniwan ang mga magulang para makapag-usap. Doon ay sinabi ni Jason na siya nang kikilos para sa kanilang divorce at determinado na siya sa pagkakataong ito. Sinabi din niya na so this is the last birthday you ruined for me, Christy. Hindi matanggap ni Christy ang desisyong yon ni Jason. Para sa kanya ay hindi ganun kasimple lang ang maghiwalay. Pagkatapos noon ay iniwan ni Jason si Christy sa labas. Maya-maya lang ay narinig niya nagsabi si Christy na kailangan nila mag-usap ng magpamilya sa kanilang sala. Ang akala ni Jason ay sasabihin ni Christy sa dalawang anak ang tungkol sa divorce. Ngunit nung nandun na sila ay nagdemand si Christy kay Jason na humingi ito ng tawad sa kanya at hindi yon ginawa ni Jason. Doon na inilabas ni Christy ang 38 caliber na barel na itinago niya sa kanilang sofa na siyang minana pa niya sa kanyang yumaong lolo para sa kanyang proteksyon. Agad niyang itinutok ang barel kay Jason. Sinabihan siya ni Jason na barilin niya na lang sarili niya imbes na ibang tao. Ngunit kalmado pang sinabi ni Christy kay Jason na, "No, I'm not going to do that. I'm going to punish you." Biglang kinilabutan at natakot si Jason. Ito ang unang pagkakataon na nakita niyang ganon si Christy. Seryoso at determinado si Christy na gawin kung ano man ang kanyang binabalak. Sinubukan ni Jason na kausapin nang mahinahon at nangako kay Christy na gagawin niya ang lahat ng gusto nito. Ngunit galit na nagsabi si Christy na, "It's you who pushed me to do this. I'm going to do it." Natakot at nabigla si Jason. Napakalakasan ng tensyon sa buong bahay kaya tumawag na si Madison ng 911. Muli nagmakaawa si Jason kay Christy na ibaba na ang baril at maging mahinahon. Ngunit sinabi ni Christy sa kanya na it's too late. Sa mga oras na yon, isa sa mga anak nila ang sumigaw na please don't do it. Samantala papunta ng mga pulis pero desidido pa rin si Christy. Nilingon niya si Madison at binaril ito sa leeg. Kasunod noon ay binaril niya rin ang patakas na sanang si Taylor sa kanyang likod. Sa pagmamadali ay nagawa pa ni Jason na mailabas ang kanyang mga anak sa bahay at lahat sila ay tumakbo palabas ng pintuan. Ngunit pagkatapos lamang ng ilang hakbang ay bumagsak si Madison. Masyadong malubha ang kanyang sugat at nalagutan siya ng hininga.
Sinundan ni Christy si Jason at Taylor habang sumigaw si Jason na, "Don't do it. They're our daughters." Ngunit parang walang naririnig si Christy. Binaril niya ulit si Taylor sa likod at doon na ito natumba. Hindi makapaniwala si Jason sa mga nangyayari. Hindi niya alam paanong gagawin. Napagtanto ni Christy na wala na siyang bala. Dali-dali itong pumasok ulit sa kanilang bahay para mag-reload. Doon na tumakbo palayo ng tuluyan si Jason para isalba ang sarili. Masakit man na iwanan ng anak, ngunit naglakas loob siyang gawin yon sa pag-aakalang patay na rin si Taylor. Dahil di pa makontento ay bumalik si Christy at binalikan ulit si Taylor na nakahandusay sa lupa at binaril ulit ito sa ulo. Balak pa niyang balikan si Madison para barilin ulit, ngunit yun na ang mga oras na dumating na ang mga pulis. Sumigaw ang mga pulis na ibaba niya ang baril, ngunit hindi yon ginawa ni Christy. Hinarap niya ang mga pulis at sabay na itinutok ang baril sa kanila. Kahit anong pakiusap ng mga pulis na ibaba niya ang baril ay nagmatigas si Christy. Wala na ito sa kanyang sarili. Nung akma na niyang iputok ang baril, isa sa mga officer ang nagpaputok at tinamaan si Christy sa dibdib. Agad na dumating ang mga rescue team at agad nilang idineklarang patay na si Madison at Christy. Samantalang si Taylor naman ay agaw buhay pa at agad na dinala sa hospital gamit ng chopper. Ngunit binawian din ito ng buhay dahil sa matinding tama. Tinulungan din ng mga rescuers si Jason na sa mga oras na yon ay hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyayari at tulala. Umiiyak ito at paulit-ulit na sinasabi na, "She did it all to hurt me." Sa mga panahong yon ay 17 years old pa lamang si Madison at 22 naman si Taylor. Nagulat ang buong komunidad at ang mga kapitbahay nila na nakita sa nangyari ay halos hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Matapos ng nangyari, kahit bangkay na ni Christy ay ayaw nang makita ni Jason. Hindi niya rin alam kung saan ito inilibing. Sa kanyang mga interview ay paulit-ulit na sinasabi ni Jason na, "If you have loved ones, tell them every day that you love them and give them hugs because you never know if it's the last time you'll see them. My children rest in peace. They knew I loved them and I know they loved me." Pagkatapos ng nangyari ay mas lalong naging malapit si Jason sa kanyang pamilya. At pagkatapos ng isang taon ay muli itong kinasal. Magpahanggang ngayon ay ayaw nang pag-usapan pa o marinig ni Jason ang pangalan ni Christy. Dahil sa nangyari ay napagtanto niya na hindi siya mahal ni Christy pati ang mga anak nito. At ang tanging gusto lamang ni Christy ay magdusa siya habang buhay. Na dadalhin niya ang sakit sa pagkawala ng dalawa nilang anak ng habang buhay. Ayaw niya itong maging masaya. Yun ang naging solusyon ni Christy at naging ganti kay Jason, ang buhay ng kanyang dalawang mga anak. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!